Magandang hapon kaprobinsyano, magandang hapon guys. Uh, tunghayan natin ang karagatan. Update natin dahil sa ganitong uh, mga panahon, di gaanong uh, maisda. Walang ganong huli, kaya tahimik ang karagatan.
Oh no!
Walang ganong nagpapalaot. Bukod sa mahangin, mahirap at ano, um, madalang ang isda. Kaya mahal ang isda ngayon. Kaya yun, tahimik na tahimik ang karagatan. Walang ganong nagpapalaot. Kasi pag mga ilang arangkada na nagpapalaot, ah, mahina. Tapos sakto lang sa gasolina. Kaya nagmasid-masid muna. Kaya tahimik, tahimik. Bukod na bukod sa ano, um, madalang ang isda. Yun, ano sa mahal pa ang gasolina. Kaya yun, tahimik na tahimik. Walang ganong nagpapalaot. Kaya ito nakatambay itong dalawang bangka. Tapos yun. Oh, yun, may isa, may isang kursonada. Yun lang. Pero kadalasan nag-observe pa. Tahimik ka talaga. Ito nakatambay nga. Tapos yung doon banda, tahimik din. So yan lang ang update natin sa karagatan dahil kahit ako hindi na nagpapalaot muna dahil sakto lang sa gasolina. So yun lang guys, hanggang sa susunod na video. Babu.